So, sana ma-feel mo kung ikaw ay dinidisiplina ng Panginoon, ang ma-feel mo dito, kaya ka dinidisiplina dahil ano? Dahil ikaw ay anak. No? Kasi kung hindi ka na tinuturing na anak, hindi ka na niya papansinin. Bahala ka. Di ba? Pero dahil sa tayo ay patuloy pa rin dinidisiplina ng Panginoon, ito ay ebidensya. Ito ay garantiya na tayo ay tinuturing na anak ng Diyos. At dito makikita natin, isinulat po ng sumulat ng Hebrews, no? Ibinalik sila. No? Lagyan natin po ng diagram dito. No? At ang sinusulatan yung 68 AD na mga Kristiyano, ibinabalik sila doon sa ano? Sa Scripture, sa Old Testament. At itong Scripture na partikular na binabanggit ay naandun po sa Kawikaan. Okay? At isang dalawang talata lang ito doon sa Kawikaan, ano? Na sinasabi, anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manlupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Ha? Sa mga Hudyo po o mga Hebreo, kapag sila ay nabanggit sa kanila, no, yung isang bersikulo ng isang bersikulo ng talata mula doon sa banal na kasulatan sa Old Testament, yung mismong aklat na yon, hindi lang po yung bersikulong yon ang naiintindihan nung sinusulata o nung sinasabihan. Kapag ikaw ay isang Hebreo, alam mo ang konteksto, ng ano, ng bagay na ito. So, ang binabanggit lang isang talata, pero ang nakikita nilang picture ay kabuuan nung konteksto kung saan ito kinuha. At yun ang dapat maging attitude rin natin dito sa New Testament. Para ma-appreciate natin yung talatang yon na sinabi, dapat maintindihan natin ayon sa konteksto na nung aklat na pinagkuhaan ng talatang ito. Bakit sinabi ng Panginoon ito? No, para sa ganon ay ma-appreciate ng mga taong naandito kung ano talaga ang sinasabi ni Solomon doon sa Kawikaan tungkol sa mga bagay na ito na sinasabi, anak ko, huwag mong walang bahala ang parusa ng Panginoon o manlupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. So, dito makikita natin yung sinasabi ng Hebreo, No? Dahil sila Hebreo, naintindihan nila yung pinaka-konteksto nung binanggit ng sumulat. Tayo, yun lang naintindihan natin, yung kung ano yung talatang sinabi, di ba? Na, ay, ganun pala, ang Diyos pala pinarurusa. Basta ikaw eh, nakaranas ng pagpaparusa ng Panginoon, eh, ikaw pala eh, anak ng Diyos. Ha? Tingnan natin sa konteksto, bakit nangyayari sa tao na siya'y napaparusahan ng Panginoon? Bakit nangyayari na hinahayaan ng Panginoon na mangyari sa kanyang mga tinuturing na anak ang mga ganitong kapighatian? Ano? Para maintindihan natin at malaman natin kung ano ating gagawin. Di ba? Hindi yung kuminsan kapag nangyayari na sa atin yung mga masasamang bagay, no? Ang kuminsan ang iba dahil sa hindi nga alam yung banal na kasulatan o ang salita ng Diyos, eh iba yung nararating eh, di ba? Minsan sinisisi ang Panginoon. May Diyos ba? Bakit nangyayari ito? May Diyos ba? Ha? Unfair ang Diyos. Kung may Diyos man, unfair siya. Bakit nangyayari sa akin ang bagay na ito? Bakit yung mga kapitbahay ko, sila nga yung masasamang tao, hindi nangyari ang bagay na ito? Yung aming pamangkin, yung kanyang asawa na nasagasaan, no? Napilay yung paa, sabi, bakit sa dinami-dami ng tao, bakit ako pa? <laughs> Di ba? <laughs> Bakit hindi na lang siya? <laughs> Di ba? Yun ang nakikita natin, no? At yun ang nagiging rason natin, na yung rason na yon ay hindi naman galing talaga sa atin yun, kundi ito yung naririnig nating rason ng mundong ito. Di ba? Hindi natin nakikita yung talagang mensahe ng Diyos kung bakit kung minsan ay pinararating sa atin ang mga bagay nito. Kagaya ng sinusulatan, bakit nangyayari sa kanila yun? Matapos na tanggapin nila ang ating Panginoon Kristo, nangyari sa kanila ang mga bagay na yon. May kulang ba sa kanila? Di ba? O mali ba yung kanilang pananampalataya? At yun ang naiisip ng iba. No? Siguro mali yung tinanggap natin si Kristo, lipat na lang tayo sa iba. Diba? Kaya merong mga lumilipot na sa pakikipagtipon. Ha? Pero kung tayo po, no, ay tutulad sa mga Hebreo na kapag binanggit yung talata ay alam natin ang konteksto, maintindihan natin kung ano talaga ang kung sino ang Diyos at kung ano talaga ang kanyang plano para sa atin. Okay? At bakit sinabi ang bagay na ito? Bakit hinahayaan ng Diyos? Ha? Bakit inaalaw ng Diyos na ang mga masasamang bagay ay mangyari sa kanyang mga lingkod?
Diba? Bakit gano'n? Kung minsan nga, iniisip natin, sinasadya ng Diyos na ginagawa eh. Alam naman natin na hindi ginagawa ng Diyos yung mga bagay na masama sa kanyang mga minamahal. Pero nangyayari ang mga bagay na ito kung wala tayo sa Diyos. So, ang mahalaga, kailangan puntahan natin ayon sa pinagkuhaan kung ano talaga yung konteksto ng pinagkuhaan para sa ganun ay malaman natin kung ano ang ibig sabihin ng sumulat ng Hebrews na pinararating niya doon sa mga Kristiyano noong 68 AD.